Hi guys, good afternoon. Nandito po tayo sa isang lokasyon sa Phang Nga. Ito tawag na Son Peng. Ayan yung pangalan. Ang dami dito mga tao. Oh. Tingnan nyo. May mga palm. Tsaka ito, tingnan nyo. Oh, napakadami nga talaga yung bunga. Yan. Oh. Pwede mo na hawakan, no? Yan, ang dami. Ah. Ito, oh, tingnan nyo. Oh. Kung saan saan na lang, oh. Oh. Yan, napakadami ng bunga. Liliit pa ng kahoy, pero tingnan nyo, oh. Ang tagal ko nang bumibili nito pero hindi ko pa alam kung saan galing to. Ito pala, nandito pala to. Tingnan mo, ang dami. Wow. Ay, ikaw ah. Orange Farm. Pero ngayon ko lang nalaman to, mayroon pala dito ganito. Oh. Hanggang dito sa taas, tingnan muna natin. Kasi puro-puro na lang pangalan nito, oh.
Farmer pala ang dami.
Tingnan nyo. Ilapit-lapit natin ang gusto. Young Smart Farmer Academy. Ayan yung buo. Daming tao eh. Ano, tingnan mo. Punta tayo dito sa ilalim. Ayan oh. <laughs> Nagkataon na may nagsabi kasi na dito daw ang dami. Ang dami bunga. Ayun. Wow. Oh, hawak-hawakan mo na lahat. Pili ka na lang malaki. Oh. Mamaya bibili tayo. Kasi sabi, 1 kilo din ito, 100. At saka ang sarap. At ito dati, nung maliit pa, ginagamitan nila ng hose na ganito. Yan o, tingnan nyo. Ilapit-lapit natin. Oh. Yan. Tapos dito, umiikot, lumalabas yung tubig nito. Dito. Bawat puno. Kaya papatak-patak lang, pero ano yung tubig nun? Oh, kaya tuloy ah. Dami ng bunga ba? Ano? Inggit kayo no? Tingnan nyo. Ang dami ah. Nakakainggit talaga. Ay, ano muna natin. Ayun. Galing doon yung tubig, binobomba, aakyat dito. Yun, nakamotor.
Then doon, yung kanyang tea. Pinagsisipertahan yung mga ano nito, tubig. Doon, nagdi-distribute ng tubig nandito lahat. Kaya tingnan nyo, oh, ito. Pipili ka lang. Ito malapit. Ayan. Dito, dito, dito. Kasi ang lalaki. Ayun. Tingnan nyo. Hawak-hawak ko yung bunga talaga. Ang lalaki. Ayan pa, oh. Nako. Napakaganda nga talaga. Ayun, oh. Pero punong-puno. Ganito kalalaki. Hanggang sa pag malapit na maluto, mahinog. Ganito na. Ayun. Parang 3 piraso, 1 kilo na, ang lalaki. Mayroon din maliliit dito. Ayan na. Pero pulang-pula na. Oh. Ayan. Yun. Ganda, oh. Hanggang doon, oh. Ang lapad. Ito pala yung sinasabi sa akin na orange farm. Pag sa English. Ayun. Ang ganda. Kaya parang hindi tayo mawala ng ano nito. <laughs> Ayun, oh. Galing sa bomba nila, oh. Yun. Papunta dito, may tiyan. Yan yung nagdi-distribute ng kanilang ano. Yan, oh. O, ganun din, oh. Tapos, bawat puno doon, nilalagyan ng tea na maliliit nito. Itong hose na to. Yan. Nilalagyan nito para ito naman umiikot, oh. Nagdi-distribute ng tubig bawat puno. Pero pag malaki ng ganito, hindi na kailangan na tubigan pa. Yun ay para sa maliliit lang. Ayun, oh. Ang daming tao rito. Kaya, ewan ko kaya kung sa Pilipinas, subukan din natin ganito. Kasi pag naulan ito, ang kailangan lang ng tubig nito, pag maliliit lang. Pag malaki na, hindi na kailangan. Pero mas maganda sana kung nakuha natin yung method paano nila na palago tong ganito. Yun, dami, oh. Ganito. Dito tayo sa labas. Ganito yung forma pag wala pang bunga, oh. Ganito. Ganito ang forma pag wala pang bunga. Yun.
Ang dami. Lapad na ba? Yun. Ito. Ganun din, no? Ganun din proseso dito. May mga yung galing sa hose nila, oh. Ito. Tapos, lalagyan dito ng T na maliliit na hose. Pupunta sa sprinkler. At yan, pagbukas ng ano doon, umiikot yun. Umiikot tong sprinkler na to, bumubuga ng tubig, pakunti-kunti. Kaya, kahit na pakunti-kunti, pero tuloy-tuloy, mga 3 oras. Kaya basang-basa ba ang puno. Pero pag sa maliit lang yun, pero pag malaki na, hindi na kailangan. Tingnan nyo, mag-aantay na ng bunga. At napapagpakitaan pa nila. Gawa na ginawa nilang tourist spots to. Pero yung ano nito, dapat ay ginagawa lang nila to sana na ano. Parang ano lang to. Eh, yun pala, may papaya din, oh. Ito ay para lang sana nung una nito, plano nila ay para lang na sa negosyo nila na pagbebenta. Pero nung nagtagal-tagal, kasi hindi, wala gaano nang nakakapagtanim ng ganito dito sa Phuket o either in PHANGNGA. Mostly mga ay durian, mangosteen at saka ay lansones, yung mga matatamis na lansones. Ganon yung kanilang mga tanim. Kaya ito, tingnan natin, oh. Ayan. First time lang to na nakakita ako ng ganito at ginawa nilang tourist spots. Ang ganda nga. Yun. Kaya nandito na rin tayo. Kaya samantalahin na natin. Ano? <laughs> Sana magustuhan nyo itong mga ano, kung dapat maanuhan din sa Pilipinas yung mga ganito. Ma-discover ng ating mga tawag nan, mga magsasaka at makapagtanim rin ganito. Oh, napakasimple lang. Pero napakalalaki ng bunga. Kaya baba muna tayo doon. Ayun po. Dilaw na dilaw yung bunga. Orange na orange pala. Ang dami. Yun. Yun, oh. Ito, liliit lang pero ang dami. Yan, oh. Daming kumo. Pupunta rito, papapicture, ganun lang. Kukuha ng litrato. Remembrance. Yan, oh.
Tinatanong ko sa kasama ko kung saan kami makakabili. Eh, sabi niya doon sa labas daw nagbebenta sila. Kasi dito ay good for tourist lang talaga. Pero pag may talagang pwede nang kukuhanin, kinukuha nila talaga yung bunga. Eh, tingnan mo, dami nagkakapos. Kasi ito, ang dami bunga. Ayan o. Magpapa ano rin tayo ng bunga niya. Ayan. Tingnan nyo.
ค่ะยินดีต้อนรับเข้า สู่สวนแป้งค่ะ ของเรานะคะก็มี บริการหมวก ป้ายก็ไป ถ่ายรูปได้ เลยนะคะ แต่ขอความกรุณาอย่าเก็บส้มโดยเด็ดขาดนะคะ
Idandahan natin paikot. Ganon. Para makita natin yung bunga. Ayun. Ayun. Na-announce na kung saan-saan tayo dito magpunta, pwedeng pwede.
ส่วนของเราก็มี พืชพันธุ์ หลาย ชนิดนะ คะ ก็
Pero pinagbawal na huwag na huwag mong kukuhanin yung bunga.
ซ้ายมือของท่านก็ จะเป็น ส้มเขียวหวาน นะคะ ค่ะ ขอท่านเดิน ทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ ค่ะแล้วก็ ใครยังไม่ได้เช็ค อินนะคะ ก็เช็คอินได้เลยนะ คะเรา มีบริการ ให้ท่านนะคะ ค่ะ เรามี เสื้อสวนถุงแป้ง จำหน่าย นะค ะ มีหลายไซส์นะคะ XL L นะคะมีนะ ค่ะถ้า ใครร้อนนะคะ ก็มานั่งพักในเต็นท์ได้นะค ะ
Yun. Pwede kayo makagato ah. <laughs> Tsaka ito, oh yun, no? Tingnan nyo. Ang lalaki. Ang lalaki ng bunga. Napakasarap. Yun, no? Okay. Ano po, pupunta tayo dito. Bibili tayo. Bibili tayo rito ng bunga. Ayun, no?
ค่ะยินดี ต้อนรับทุก ท่านเข้าสู่สวนลุงแป้งนะคะ มา ถึงสวนลุงแป้งแล้ว นะคะ ก็อย่าลืมจ่ายค่าเข้าคนละ20 บาทนะคะ เด็กเราไม่คิดนะ คะ ค่ะ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ จากสวนลุง แป้งนะคะ ถ้าใครมีลูกหลานนะคะ บุตรหลานของท่านบุต รหลานของท่าน นะคะ ก็ดูแลลูกหลานของท่านด้วยนะคะ อย่าให้ไปแตะส้มนะคะ
May nagtitinda rito. Dito pala nagtitinda. Ayan, ha? May papaya. At ito. Ito. Andito yung pangalan nila. At saka ito. Yung puro lang bunga.
อย่าให้ไป
Gaganda ng bunga.
ตีส้มนะคะ มันหล่น แล้ว มันเสีย หายนะคะ
Oh, ang daming bunga. Yun.
Sa isang kilo. So, ayan, bumili na ako.
Ausak song lokap. Ayan, bibili tayo.
Bumili si ano, Herman Official TV guys.
Ayan, oh.
Bumili siya ng 2 kilo.
Kasi ang sasarap daw nito. Preskong presko.
Kasi kami kapipitas lang ito eh. Kaya naman bumili kami agad.
Ayan, oh.
Ano pa rito mga balimbing?
เราวินัยแล้วไปแก้วเหรออ๋อพี่เอารถขึ้นมาจอดบนนี้เลยเหรอ เข้าไปตรงใน อ๋อ
Area.
Fresh fruit from the tree na ay lansones. At ito naman yung ating orange. At ito yung ganito, yung kanilang seedlings. Yun. At ito, Bunga lalaki oh. Tingnan nyo. <laughs> Lalaki ng bunga. Yan oh. Ah, naku po. Ayan oh. Oh. Kita nyo. Hindi paano, mainit kasi. Kaya sumilong muna tayo dito. Ayun oh. Pinagbila natin kanina. Paano? Sana huwag kayo magsawa sa pagsubaybay sa aming mga pinapalabas pa na video para sa inyong lahat. At sana po huwag palagi niyong susuportahan itong video na ang aming channel. At huwag ka na kayo magsawa. At kung sino pang hindi nakapag-subscribe, paki-subscribe na rin at huwag na rin kalimutan pindutin yung notification bell para na maka updated tayo sa lahat ng video na ipapakita ko sa inyo. Kaya ako nakatingala, tinitingnan ko kasi yung bunga, lalaki oh. Yan oh. <laughs> Lalaki kasi ng bunga. Yan. Ibang klaseng balimbing to, ang lalaki ng bunga. Sa atin doon eh, hindi naman gaano. Kaya hanggang dito na muna, hanggang dito na tayo at sa ulitin. Sana huwag kayong magsawa. Thank you sa lahat at see you for the next video. Salamat. Ito nga pala ba guys, oh, nakalimutan ko.
รีบนะครับ เพราะว่า ดูแล้วก็ ไม่น่าพลาดครับ วันนี้
Exit na tayo, ayan oh. Ayan yung may-ari.
เมื่อวาน นี้หยุดตกมา1 วันนะครับ ธรรมดาพอ บ่าย 3 ก็ จะเริ่ม แล้วนะครับ วัน นี้ ก็ดูอากาศแล้วก็คงจะไม่พลาดนะ ครับ
Exit na tayo, ayan. Ganito yung kanilang mga produkto. Ayun oh. Pakita natin. Orange, durian, lemon, banana, sato, and ano tawag yan sa atin na pilipig.
ก็ทางด้านล่าง ของ สวนนะ ครับซ้ายมือ นะเดิน เข้าไปทางด้านล่างของสวนนะครับเป็นสระน้ำ นะครับสระไว้ใช้ น้ำ รด ต้น ส้มต้นมะนาวต้นหลายๆพันนะครับต้นหลายๆอย่างนะ เราก็เลี้ยงปลาไว้นะครับก็ได้นะครับ
Ayun. Kaya sige. Hanggang dito na muna. Maraming salamat ulit.